Mahal na Poong Jesus Nazareno, salamat po sa inyong muling pagkabuhay. Salamat at patuloy na binibigay ninyo ang inyong sarili sa amin, lalo na sa banal na misa. Tinatanggap namin ang iyong katawan sapagkat ito ang paraan upang mabuhay kayo sa amin at mabuhay kami sa iyo. Ipaalala po ninyo sa amin lagi, kami ang iyong katawan. Ipaalala niyo po sa amin, kaming lahat ang iyong katawan. Kaya nga't sa aming pagdedebosyon, magmahalan, magtulungan, at magkaisa kami sapagkat kaming lahat binubuo ng iyong katawan. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.